Hi guys, Merry Christmas! Ito ay regalo ng aking amo. So ganito na ang balot ngayon. Ito ang usong balot ng regalo. <laughs> Pero wag ka. <laughs> So ngayon mag-unbox. Yes. Hindi unbox. Anong tawag dito? Basta tatanggalin natin ang balot ng regalo. Yan. Ang balot na regalo ni amo. Dapat mamaya pa, pero excited na ako. Yan. So, at may pa-card pa si amo. Yan. Sabi, to my best auntie. Yan. Yan. Chancharan. Surprise. At ponggesios. Oh, wow. Guys, ito yung regalo ni amo. Tingnan natin guys kung ano to. Oh my goodness. Guys, tingnan nyo naman. Ay, grabe. Super bango pa. As in, bagong bago, amoy bago. Ay, ang ganda. Ang ganda guys. Oh my goodness. Lululemon. Ito pa. Check it guys. Ang ganda. Oh no, Lululemon din. Original. Oh no, look at that. Ay, ang ganda. Grabe. Diyos ko. Mamahalin guys. Ang mahal kaya nito dito. Oh. Isang tindig na Lululemon. Diyos ko, first time in my life. Nagkaroon ako ng ganito kahit ako hindi ako makabili nito sa sobrang mahal. Ayan oh. Ang ganda. Shit. Original na Lululemon. As in talaga, sabi ko, super mahal nito guys. Naku, nagpiling rich ang inday.
Super ganda, guys. Tapos ito naman yung bigay ni amo sa akin. Ni lalaki. Ni amo lalaki. Ito naman. <laughs> Oh, halata magiinom naman. <laughs> Ito naman. Oh, di ba? Oh, kompleto. <laughs> With matching wine. Yan. Ang aking natanggap na regalo ngayong Pasko sa aking amo. Ayan. Ibig sabihin ay ready to go sa inuman. Oh, with matching damit para hindi lamigin. Oh. Yan, guys. So, first time ko makatanggap ng ganito. Grabe. Ang ganda. Dati tinitingnan-tingnan ko lang to. Patingin-tingin lang ako pag nadaan ako sa ano, sa Central, sa shop ng Lululemon. Ngayon meron na pala ako. Ay, thank you, thank you sa aking amo. Very generous naman, oh. Yan. Sin lang. Thank you. Merry Christmas.